Ang Prinsipeng Naging Palaka. Isang umaga, abalang-abala si Prinsipe Tasso sa pagbibihis. Palakad-lakad lang ito sa kanyang silid. Hindi nagtagal bigla na lamang siyang nakaramdam ng kakaiba, unti-unting lumiliit ang kanyang katawan. At lumalabas ang kakaibang usok mula sa kanyang kinatatayuan. Napasigaw ito, pero tila ba unti-unting nanliliit ang kanyang boses. Napansin naman ng kanyang mga kawal ang lumalabas na usok mula sa kwarto ng prinsipe at agad-agad na tinawag ang iba pang mga kawal. Panay ang katok at tawag ng pinuno ng mga kawal ngunit wala silang mahintay na sagot mula sa kanilang prinsipe. Hindi nagtagal ay sapilitan ng binuksan ng mga kawal ang pintuan ng kwarto ng prinsipe. Pagkapasok nila agad nilang hinanap ang prinsipe, pero wala silang nakita. Napansin lang nila ang isang palakang nakatayo sa salamin. Halughugin ang buong palasyo, isara lahat ng labasan sa kaharian. Hanapin ang mahal na prinsipe, at anumang makitang kakaiba sa palasyo ay dakpin at ikulong. Ang utos ng pinuno ng mga kawal. Bigla naman niyang napansin ang palaka. At bakit may palaka dito, hulihin niyo yan. At ikulong. Hindi nakakilos ang palakang prinsipe, bigla namang hinila siya papalayo ng kapwa niya palaka. Nakatakas ang mga palaka. Ano pang hinihintay ninyo? Hanapin ang mahal na prinsipe. Ang utos ng pinunong kawal. Lahat ay abala sa paghahanap sa prinsipe. Isinara nila lahat ng labasan sa palasyo at sa buong kaharian. Hinalughog din nila ang bawat kabahayan. Balita na sa buong kaharian ang pagkawala ng prinsipe. Nakaramdam ng takot at kaba ang mga mamamayan. Napuno ng tensyon ang buong palasyo. Samantala, napadpad naman sa kagubatan ang mga palaka. Dito na muna tayo magpalipas ng gabi, ang sabi ng isang palaka. Sino ba kayo ha? Hindi niyo ako katulad, ako ang prinsipe ng buong kaharian, ang galit na sabi ng prinsipeng palaka. Hay nako, dati yon, dati kang tao, ngayon katulad ka na namin, isa ka ng palaka, ang sagot naman ng isang palaka. Tama na yan Yugo, ang sabi ng isang palaka. Mahal na prinsipe, tama si Yugo, sa ngayon, isa ka ng palaka. Kung nais mo ng kasagutan sa iyong mga tanong, baka matulungan ka ng isa sa mga salamangkero dito sa kagubatan. Ang dagdag na sabi pa ng palaka. Nagawi lang kami sa palasyo mahal na prinsipe, at nakita namin ang nangyari sa iyo, tama si Wigo, baka matulungan ka ng isa sa mga salamangkero, ang sabi naman ni Yugo. Sige, para masagot ang aking tanong, dalhin niyo ako sa mga salamangkero. Nagkatinginan naman ang magkaibigang sina Yugo at Wigo. Mahal na prinsipe, masyadong madilim at gumagabi na, kailangan nating magpahinga muna bago ka namin dalhin doon.
Ang paliwanag naman ni Wigo. Kung ganon, utusan niyo ang salamangkero na pumarito, hihintayin ko siya dito, ang utos ng Prinsipeng Palaka. Bigla namang sumagot si Yugo. Hindi pwede yang ganyan, hindi namin pwedeng utusan ang mga tagapangalaga ng aming tinitirhan, ang kagubatang ito, ang sabi ni Yugo. At ano ang ibig mong sabihin? Ang tanong ng prinsipe kay Yugo. Simple lang naman, hindi ka namin tutulungan kung yan ang gusto mo, ang sagot ni Yugo. At sino ka sa tingin mo para suwayin ang utos ko, kapag ako ay nakabalik sa aking dating anyo, paparusahan kita, ang pag-alit na sabi ng prinsipe. Agad namang pumagitna si Wigo sa dalawa. Mahal na prinsipe, naiintindihan ko ang iyong nararamdaman, pero kailangan mong intindihin na sa ngayon, ikaw ay isang palaka at hindi prinsipe. Sa kagubatang ito, hindi ka prinsipe. At kahit ikaw ang prinsipe, kailangang galangin mo din ang iba. Ang mga salamangkero at ang iba pang tagapangalaga ng kagubatang ito ang makakasagot o makakatulong sa iyo. Kung nais mo ng tulong, ikaw ang lumapit sa kanila. Ang paliwanag ni Wigo, kami ay magpapahinga na, at mahaba-haba pa ang aming lalakbayin bukas, ang sabi ni Yugo. Ano kaya ang gagawin ng prinsipe? At bakit kaya siya naging palaka? Ano na ang mangyayari sa kanya? Abangan sa susunod.